Hello po, magandang umaga. Kumusta po kayo? Sana po ay magiging maganda ang inyong buong araw ngayon. At ayun po pala yung mga tanim ni Auntie Victoria ng mga luya at pwede na po siyang anihin kasi natuyot na po yung kanyang dahon at ayan, tinubuan na po ng sprout yung kanyang mga laman at uh, umangat na po talaga sa lupa yung iba. At uh, yung iba naman ay ayan, pwede pa siyang pakinabangan kasi uh, nasa ilalim, hindi pa nagkaroon ng sprout. At uh, yung may mga sprout na po ay ayun, ay tatanim ko po siya ulit para po sa susunod ay meron na naman po kaming uh, mapagkuhanan ng luya, o diba? At uh, itong luya ni Auntie medyo matagal na siguro ito. At ang luya naman po ay nakadepende po yan sa inyo kung kailan nyo siya anihin. Kung alam nyo po yung buwan kung kailan kayo nagtatanim. Kasi ang alam ko sa luya, uh, nasa anim na buwan hanggang walong buwan po ang kanyang anihan. At uh, nakadepende po yan sa variety ng luya kasi may iba po talagang mas maaga po siyang uh, magkaroon ng laman at ayan, maaga rin po siyang anihin. At uh, mas maganda po talaga ano pag kayo po ay may tanim ng mga luya sa inyong bakuran. Kasi po pag kailangan nyo, hindi na kayo bibili sa malalayo pa. Kasi ito sa amin, yung farm namin medyo malayo sa tindahan, kaya ayan, mas pabor sa amin ganito na meron kaming mga tanim. Kasi ang luya po talaga ay uh, mas maganda po yan sa mga lulutuin nyo kasi yan po ay nakakapagtanggal ng mga lansa. Ay kailangan namin yan ngayon kasi magluluto kami ng itik. At ayan po yung mga uh, nagkaroon na ng sprout. Yung iba po talaga ay mahahaba na at uh, kailangan na po siya talagang itanim ulit. At uh, mas maganda po talaga pag kayo po ay magsipag kasi talaga namang magkakaroon kayo ng mga grasya sa inyong mga bakuran, o diba? Nasa sipag at tiyaga lang po talaga yung pagtatanim. At ayan po yung aming mga nakuha. Thank you for watching. Bye!